Ito isang SBR mga bossing, 2.8 daw to. Isang street com na SBR. Napakagandang manok mga bossing, 2.8 lang oh. SBR. 2.8 lang to mga bossing. Negotiable pa to mga bossing. Sobrang dami manok ngayon mga bossing.
Kaya po kinuha.
Ito mga bossing, isang golden boy sweater mga bossing. 3.5 yung asking price dito mga bossing. Oh. 3.5. Negotiable sa 3.5 mga bossing. Ito mga bossing, may hawak si kuya. Isang 5K sweater mga bossing. Magkano naman out mo dyan kuya?
2.5 lang.
2.5 lang to mga bossing. Ano? 2.5 lang to.
Andun si Batang eh. Namimili siya. Yung kinukuhanan ko ng ano eh. Yung puti, yung puti na namin. Bangkas.
Ito mga bossing, may isang picom na white chocolate mga bossing. Ah. Magkano out mo dyan kuya?
Dos dos.
Dos-dos lang mga bossing oh. Semi budget mi lang.
Dos eh.
Dos-dos.
Bitaw mo. Bulto katawan.
Bulto ang katawan mga bossing oh.
Biyahe, layo kasi biyahe. Lumiwang pa kami. Bago lang yan. Kung malakas pero
Boss tag mga bossing. Isang taon na ang edad.
malalaban yan, maliwanag. May bago lang. Lumalaban yan. May bago lang.
Isang talisayin mga bossing. Magkano out mo dyan kuya?
1.8.
1.8 lang mga bossing oh. Magandang manok na, 1.8 lang. Manok dito sa Bocaue, araw ng Friday mga bossing. 1.8 lang oh. Magandang manok na yan mga bossing. Magandang manok na sa 1.8 mga bossing oh. Hini naman to mga bossing oh. Magandang hini mga bossing.
<laughs> Isang heni ano?
Oo.
Binabae. Magkano po?
Simi lang, simi.
Magkano po out nyo?
2.5.
2.5 naman to mga bossing oh. 2.5 lang mga bossing oh. Asking price. Manok sa Bocaue. Ito may ano dito, bulik mga bossing, 1.8 lang din to. Murang-mura na to sa 1.8. May ilang buwan na yun, boss?
Ah,
Ah?
ano pa lang to? Walo pa lang to.
Magwawalong buwan na rin mga bossing oh. 1.8 lang. Yan.
Lemon sweater.
Isang lemon sweater mga bossing oh. 2,000 lang asking price. Ayan, 1.7 lang mga bossing. Ayan, 1.7. Tayo sa bulik niyo po magkano?
Dos-dos po.
Dos-dos naman to mga bossing oh. Ayan oh. Dos-dos. Asking price dos-dos. Dalawahan naman to mga bossing, 4.5 dalawahan. Ayan oh. Dalawahan 4.5.
Ikaw magkano eh?
Pero magkapatid. Ito yung kasama mga bossing oh. Saka yan. Ayan, dalawa 4.5 mga bossing asking price. Dalawang talisayin.
Ulit ng katawan nito. Mga bata pa.
Sa'yo kuya, sa pumpkin yung magkano? Dos-dos naman to mga bossing oh. Pumpkin ni kuya. Dos-dos. Ayan oh. Kuya. Kasama yan kuya isa?
No, binta rin yun.
Diyan naman kuya magkano?
4.
1.3 lang to mga bossing. Budget meal na budget meal. Ayan oh.
Pwede sa pares siya.
1.3. Talisayin pa rin mga bossing oh. Ayan. Ito mga bossing oh. Dalawang manok 3.5 daw to mga bossing. 3.5 dalawang manok. Ito yung kasama mga bossing. Talisayin. 3.5 dalawang manok. Ayan mga bossing, dalawang manok 3.5.
Magkano to? Dalawa yung lang ako. Tayo natin. Bigay ko sa'yo 5,000 dalawa.
Ito mga bossing, nandito na tayo sa mga naka-scratch pen mga bossing. 3,000 daw to, isang golden boy sweater na to. 3,000 asking price dito mga bossing.
Ayan o. 3,000. Ito mga bossing, tagda 2,000 lang asking price dito. Mga magugulang na to mga bossing oh. Mga naghahanap dyan ng mga budget meal, semi-budget meal lang ito. Tagda 2,000 lang.
Namili na, 2,000. Tayo, 2,000.
2,000 lang ito mga bossing, magugulang na to.
2,000 na lang kalamayan na, iba.
Yan, 2,000. Ito 2,000. Spangle. Piliin lang natin yung mga mura lang mga bossing. Tagda 2,000 lang oh. Maraming manok dito mga bossing, pero ito lang piliin natin yung mga tagda 2,000 oh. 2,000. Kenny. Tagwa 1,500 lang ito mga bossing oh. Ito 2,000. 2,000. 2,000 mga bossing, ball stag na. Ball stag na tong isa na to mga bossing, 2,000. Tagda 2,000 mga bossing oh. Sa daming manok, bagsak presyo na.
Yan, 2,000. Sa daming manok, bagsak presyo na mga bossing. 2,500 naman mga bossing. Magkano dito, Boss Lando?
2,000, sige.
2,000 lang mga bossing.
Eto, dito ka.
Yan, 2,000 lang yan mga bossing. Ito, kanawayan, 2,000 rin. Tagda 2,000 lang ito mga bossing. Maraming bagsak presyo ngayon sa daming manok. 2,000. Ito, 2,500 mga bossing. Dito mga bossing, taga 4,000. Mga kak na to mga bossing, 4,000. 4,000 yan mga bossing. Yan, 4,000. Mga kak na to mga bossing.
Dito mga bossing, isang kanawayon at saka isang spangle naman mga bossing. 5,000 naman dalawang manok. Asking price dito mga bossing. 5,000 dalawang manok. Isang kanawayon hats na picom at saka isang street comb na spangle mga bossing. Ano? Asking price niya 5,000. Ito 2,000 lang to. 2,500. Ito 2,500 naman to mga bossing. 2,500. Ito mga bossing, 2,000 lang. 2,000 lang yung asking price dito mga bossing. Nagda-2,000 lang to mga bossing oh.
Kaya lang, pagka ano, lagi sa
Ito sa isang mayayain na to, 2,000 lang din mga bossing. 2,000 lang.
Lagi ko ba yung layo dito? Pandilitan lang eh. Pero wala kasi pagka
Ang daming murang manok ngayon mga bossing oh. May mga bawas pa to, ayan, 2,000 mga bossing oh. Ayan, 2,000 mga bossing. Ito tayo na isa sa inyo pa.
Oo, yun.
Magkano to? 2,000 lang din to mga bossing oh.
Pinalit yung bulik niya, pinalit lang ng kadyaw yun.
Ayan.
Sa aming, ano, manugang ni, ang kapalit ng manugang ni,
2,000. Ito kuya sa hawak nyo po.
ha?
2,000 rin.
Oo, 2,000 rin. Hindi, 1.5 lang to, pwede na, 1.5.
Ah, 1,500 lang to mga bossing oh.
Oo.
1,500, budget meal na budget meal. Sa inyo pa yung anawayon?
Magkapera lang. Oo, yun, sa amin yun.
Ah.
Bali, apat yan, sa anim.
Ah. Ito 2,000 rin mga bossing oh.
Ano, manugang ni ano, nakapalit din eh. Hindi nung pinalit yun.
Saka yung anawayon 2,000 mga bossing oh. 2,000 lang.
Ito mga bossing, Gilmore naman. Sa Gilmore naman to. Green Legs mga bossing. 2.5 din to mga bossing, asking price dito. 2.5 din to mga bossing, ang bigayan dito. 2.5. Ito sa Hiraw. Hiraw na nag-gold to mga bossing.
Itanong niyo doon sa nagkakabit ko kasi ito sa atin dito. Pangit ito, maganda original. Kaya lang galing sa Macau.
2.5 din to mga bossing. 2,000 din to mga bossing, oh. Kanawayon. Dalawa tong kanawayon mga bossing. 2,000 ang isa.